May video tayo, paring Dugong. Yan mga guys, oh, timbang square yan. Yan.
Mga guys.
Huwag maganyan.
Hi mga guys.
Huwag, huwag, madidilim ating camera.
Ha?
Huwag kang madilim sa ating camera. Yan, timbang.
Hi mga guys.
Hmm, lagyan mo dyan. Yan. Mal malinis na yung puti.
Di pa yun, tinuro niya pa oh. Kunin mo na. Siya po yung uh, side mirror boy.
Nagbibenta ng kalakal kay Kuya Rio. Mga guys, magandang hapon sa inyo. Yan.
Kanan tapos kaliwa.
Hmm. No, thank you din.
Chicks, mga guys.
How much? thirty-seven thousand six hundred twenty-two.
Hmm. Kailangan mababa ang ating video. Kailangan mga
Tingnan nyo, magiging manok yan, yung sako na yan.
limang, limang oras. Yan, mamimigay na si Kuya Rio ng pera. Oh, yan mga guys, oh, namimigay na si Kuya Rio ng pera.
Hmm.
<laughs> Oh, yan, nagbibilang na ng pera, Kuya Rio. Ah. Eh, yun ang nagbenta, mga guys. Ito ang bumibili si Kuya Rio. Chicks boy.
Ah. Kulang lang yung seventy.
Hindi na, yung basura.
Supremo, basura!
Basura, Supremo! Yan, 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 yan. Sigawan mo, Dugong, sigawan mo. Yan, sige.
No, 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 no.
Doon, doon mo sigawan.
Puro lalaki na puro panis eh.
Hmm. Yan na mga guys, yung magbabasura. Sigawan mo ang basura. Yan, yan, yan mga guys, oh. Yan, tumakbo na, tumakbo na. Hubad.
Di ba bawal magnakaubad?
Ay, vlog lang naman eh, hindi man live eh. Live bawal. Vlog, hindi. Oh, si din, doon din din, nandun na. Palsi mo na magbabasura, doon din din, sige. Yan. Palsi mo na magbabasura. Ayan mga guys.
Si Supremo.
Mga guys, yung mga
Ayan.
problema, bab- lalaki o lalaki na maraming lalaki yan.
Ah. <laughs> Wow, upload natin sa YouTube eh. Yan, alis na magbabasura mga guys. Ah. Si Buddy, kamotor. Yan, doon din din. Ah, oh, tamo, oh. Ando, umalis na. Ayun na. Hmm. Ayun, may sasakyan. Yan, dami ng dance sasakyan. Maraming salamat mga guys sa panonood niyo sa ating content. Yan.